Mutya po ng uling, ipapagkaloob ko rin po sa inyo ang bisa po ng mutya ng uling. Ito ay mga legit po ito, mutya ng uling, crystallized po. Ang mutya ng uling po ay pag nakatagpo kayo, crystallize po, nangingintab po yung mutya ng uling. Ito po, mutya ng uling. Dalawa lang po yung mutya ng uling ko po. Kakaloob ko po sa inyong kapangyarihan nito, taglay po. Bago pong lahat ay sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. At palagi po kayong dadalangin sa ating Diyos Ama na pagkaloob sa inyo ang lahat ng kapayapaan, pagkumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. Mapagpalang umaga, tanghali po sa inyong lahat. Sana ay palagi po kayong malakas at malayo sa sakit araw-araw. At sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po lamang nakakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, kayo po, hinayaan ko pong paki-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ang ikong ko po ngayon ang bertud po ng kapangyarihan ng uling. Ang mutya ng uling po, ay ang bisa nito ay bertud, pampaswerte, negosyo at sugal. Kapag nakakita ka ng mutya ng uling naging bato ay kunin mo agad. Mabisa ito sa pampaswerte sa negosyo, sa sugal, na sabong, ibabad ito sa at ipainom sa panabong na manok. At dahil ito ay mutya ng may abilidad itong kakayanan na maproteksyonan sa iyo at buong pamilya, katulad ng kulam, barang, likalpo, palipad hangin, at marami pang iba. Maging itong tagaliwas sa masamang banta, iwas disgrasya, marami pang iba. At gusto mong magkaroon nito ay manalangin ka sa Diyos Ama para pagkalooban ka nitong Magagamit mo sa kabutihan lamang. Ito'y gagamitin mo lamang sa kabutihan. Ang mutya ng uling. Ito ay may angkin pong tagabulag po ito, ang mutya ng uling. Pag dala-dala niyo po ito palagi, iwas disgrasya, lahat ng mga masasama ay di kwan sa inyo, di po tatalab sa inyo mga kulam barang, mga tigalpo, sumpa, pati multo, di takot sa inyo. Kasi silaw po sila. At kung dala-dala niyo po ito at pumunta kayo sa madilim na lugar, hindi na kayo makikita ang mutya ng. Maganda rin po itong gamitin sa panggamutan, sa lahat, negosyo, mutya ng uling. Nadalawa po lamang po itong mutya ko, natagpuan ko po sa yung pinag-ulingan po. Ito, yung isa sa Pangasinan po ito. Pangasinan, yung sa bundok, natagpuan ko to. Nag-uuling doon, tapos nung kun ako, nung umuwi na sila, ay pumunta ako doon sa pinag-ulingan nila, kwan, yung hindi pa nauling na kahoy doon. Tapos nung kwan na kun ako, nagsaliksik ako, nakita ko na ito nakasingit na lang sa kwan, may gusto nilang inambak nilang ulingin. Ito nakita ko. Pero ito dito na sa kwan po ito. Las Piñas po ko nakuha to, sa may ulingan. Ito. Ito ay bato po. Naging bato talaga. So, legit po na uling po ito, mutya ng uling. Ito ibibigay ko kasi sa anak ko tong isa. Ito, kasi dadalawa lang po. Kung marami pa sana ito, ipagkakaloob ko po sa inyo, ikukuhan ko sa inyo. Yung masipag po mag-subscribe, mag-like, ipapakalob ko po sana sa inyo. Yeah. Yan ang uling. Magagamit po sa panggamutan, lahat po bagay-bagay. Magagamit po ito. Malaking kwan po, protection. May aura po ito. May dalawang mata, oh. Ilong. Mas malakas kung may aura po talaga ang mga mutya. May gabay. Ito po. Oh. Aura niya, oh. Yung marami sana to, ipagkakaloob ko sa inyo. Diba? Ano, ibibigay ko sana ko to eh. Isa. Tapos ito, gagamitin ko po.
Pagdalangin nyo na lang po na marami po ako makukuha mutya pag naghanap po ako para pagkakaloob ko po sa inyo. Yung lampasan ko po, maganda rin po yung lampasan. Kaso wala pong may gusto ata. <laughs> Marami pong kung yung kapangyarihan yung taglay po yung lampasan. Kala nyo ganun-ganun lang po. Marami po yun. Maganda sa negosyo rin po. At anong problema po, malalampasan mo. Wala, pag maganda rin po sa nagbabiyahe yun, yung lampasan. Maganda po. Sana po may magkuwan po doon. At sana po ay palagi po kayong magsubaybay po sa Hiwaga ng Pangasinan. Hindi ko man kayo ma-shoutout lahat, pero shout na rin po sa inyong lahat. Sana po palagi po kayong mag-ingat sa pang-araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. At magdasal sa araw at gabi bago matulog, pagkagising. At huwag kayo po mag-alala na marami pa ako ipagkakaloob sa inyo. Yung mga kwan po, mag-like lang po kayo, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang bell icon. Sana po nagustuhan niyo po yung video ko. Maraming maraming salamat po. Marami po ako ibabahagi sa inyo mga orasyon na makapangyarihan. Yung iba, hindi nila alam na yung mga binabahagi ko ay buhay na buhay po yun. Kaya hindi saka sana po, nakuan ko po sa inyo, sana po mag-kuan po kayo, mag-like. Huwag niyo tignan lang yung karamihan po, yung view, view lang, tinitignan lang, tapos skip ata. Dapat po, kung tutulong lang po kayo, tulungan nyo na po, isagad-sagad nyo na po para mag-like at subscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sana po huwag kayong magsawang magsubaybay ng Hiwaga ng Pangasinan. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.